Ongoing pa rin yung search and retrieval operations dyan sa area na yan. Ano na ba yung update? Alamin natin mula kay News 5 correspondent Mon Gualvez na nakatutok pa rin doon hanggang ngayon. Mon, ano nang update?
Magsasyam na araw na, Chiki at saka Maricel, mula dito nga nang mangyari ang malawakang landslide sa Maco, Davao de Oro, kung saan sa ngayon, 90 ang kumpirmadong nahukay na patay mula nga rito sa nangyaring malawakang pagguho. 32 pa rin ang sugatan habang 37 ang patuloy na hinahanap. Muli, ang pinaka-assurance naman na sinasabi ng mga otoridad, hindi sila titigil hanggat hindi nakukuha yung pinakahuling labi. Noong mga nakaraan kasi na 2008 saka 2007 landslide, may mga missing din dyan pero hindi na daw hinanap at all. Kaya naman ang pinakapangako nila ngayon sa mga naulila or sabihin sa mga kamag-anak na patuloy na naghahanap at talagang umaasa na makikita pa ang katawan ng kanilang mga mahal sa buhay, eh talagang makuha man lamang yung labi at makapagpaalam o mabigyan man lamang ng disenteng paglibing, no, dito nga sa nangyari ngang malagim na insidenteng ito. Aside from that, patuloy pa rin yung ginagawang pagsusuri dito sa mga labi na binabanggit natin kasi 14 yung unidentified pa rin na inilibing na temporarily ng mga authorities para nga daw hindi na ito magdulot pa ng pagsangsang ng amoy kasi ito yung kahapon na nirereklamo na nga ng ilang mga residente dahil nga bagamat treated yung mga bangkay, ito ay hindi iniembalsamo bilang respeto na rin doon sa mga labi na in religion, kumbaga based on their religion, no? So yun yung mga consideration din na ginagawa nga ng mga authorities. Pero to avoid yung foul odor o yung smell nga at saka yung epekto ng formalin, eh pansamantala na nila itong inilibing, itong mga 14 na nanatiling unidentified. Although tinatag nila yan para nga kung sakaling ang may maghanap, madali nila itong maipapakita at madali din naman makukuha, no, yung mga labi. Pero kung titignan, nako, hindi na talaga makilala halos yung mga bangkay o yung mga katawan ng taong nahukay mula sa ilalim dahil kung hindi bloated, halos, sorry for the word at sorry sa mga kumakain, halos inaagnas na po ito. Kaya talaga nahihirapan ang mga eksperto kung paano pa makikilala. Ngayon, nagsasagawa na ng DNA testing pero alam naman natin sa DNA testing, mga kapatid, aabutin pa yan ng ilang linggo bago talaga malaman kung kanino magmamatch, no, yung mga samples na makukuha nga mula rin dito sa naturang mga bangkay. Isa din sa pinakatinututukan natin ngayon dito sa area ay yung mga evacuation centers. More than 1,000 families po yung nananatili sa mga schools habang katumbas yan ng mahigit 5,000 individual. Sa ngayon kasi, medyo lumalapit na sila sa 15 days deadline. Kaya naman kanina or nito mga nakaraang araw, nagsimula na rin magbalik eskwela ha, ang ilan sa mga Estudyante. Although alam naman natin yung bayan ng Mawab, kataping bayan lamang ito ng Maco, pero hindi naman sila totally affected. Sila lamang kumupkop sa mga inilikas na residente. Kaya naman nasasayang din daw kahit paano yung mga araw na pwedeng mag-aral na ang mga estudyanteng doon nakatira sa kanilang bayan. So kanina, nag-start na yung limited face-to-face classes paunti-unti by shifting, eh, pinapapasok na ulit yung mga mag-aaral. Ang maganda lang dito, kahit yung mga bakwit na mga estudyante, eh sinasama nila, no, na magmamatch din naman sa grade level para daw hindi naman din mahuli yung mga bata. At excited din silang lahat halos na magbalik eskwela dahil nitong mga nakaraang buwan, eh nakaranas nga ng shear line, ng trough ng LPA. So ilang beses din binaha itong probinsya na dahilan kaya nasuspende din yung klase. So ilan ito sa mga tinututukan natin plus the donations na kanilang natatanggap. Chinecheck ngayon ng mga authorities yung pagkain, yung mga canned goods at yung tubig kasi nakita na nagpositibo sa E. coli bacteria ang ilan sa mga tubig na natanggap ng mga inilikas na residente. At the same time, yung mga canned goods, meron din sila nasuri na may mga nag-expire na na mga delata, no? Hindi naman dahil sa hindi nila ito nadidispose kaagad o napapamigay, kundi talagang bago pamigay, eh hindi na daw okay. So ayaw naman nilang manisi at ayaw naman din nilang mamili. So ang sinasabi nila eh talagang sana daw eh pag-iingat lang din or konsiderasyon sa kanila. Isa pa, yung damit, no? Karamihan din talaga sa mga na-donate sa kanila ay pawang mga damit na if naglabas sila na advisory or parang request na kung maaari, iwasan na nga daw yung mga damit kasi may mga damit na hindi na talaga mapakinabangan, Chiki, Maricel, na talagang kahit siguro basahan, mahihiya eh kasi nga butas-butas na, madumi, at the same time talagang wala, malabo na talaga masuot o magamit.
Grabe.
Iba nga hindi naman mapakinabangan dahil pawang mga underwear na luma o talagang madumi.
Ay, ano ba yun?
So again, they are discouraging yung mga donations na klase ng damit, no? Pagkain, inumin, malaking bagay yan sa kay mga mattress, kumbaga, dahil nga eventually kapag sila ay lumipat na sa tent area na gagawin para sa kanilang temporary relocation site, eh, mas ito yung kakailanganin nila sa kanilang muling pagbangon.
Mm. Oo, Mon, kasama na rin natin si Jovi.
Maricel, Chiki.
Galing siya doon sa StoryCon sa kabilang building eh. Oh, pero Mon, kanina meron tayong ipinakita na kuha mo na mukhang may isinagawang misa dyan sa area na yan.
Ang layo.
Pakikwento nga sa amin yun. Ano ba yun? For all the victims o for one family?
Oo. Itong mga misa na ito, Maricel, ito ba yung sa libing? Hindi ko kasi namomonitor pero may mga kabaong ba sa harapan yan?
Oo, meron,
Oo, just to make sure lang kung tama ako lang sasabihin. Ayan, oo, kasi nagsimula na rin kahapon ang paglilibing, no, sa mga labi na Initially, eh talagang binendisyonan na at inilibing. Ito yung mga identified, no? Itong mga magkakamag-anak na sabay-sabay nang inilibing. Pero nagsimula na yan kahapon at ngayon may mga iba't iba pa na mga unti-unti na rin nililibing, no, ng mga bangkay na nakilala naman na. At kahapon din, isinabay na rin ng mga otoridad nga yung paglibing doon sa mga unidentified. Pero ito ay hindi mass grave, ha, para lang malinaw, ito ihiwa-hiwalay pa rin for easy tagging at kung sakaling nga kailangan nilang kunin ulit yung bangkay for identification or kung may mga maghahanap pa ng mga mahal nila sa buhay. Maricel.
Ay, pakilinaw lang, Mon, kasi sinabi mo ngayon hindi mass grave. Tapos sinabi mo rin yesterday or a few days ago na walang mass grave, no? Ang mangyayari, wala silang gagawing mass grave. Pero meron din akong nabasa, no, sa Inquirer, if I'm not mistaken, na nag-identify sila ng mass grave site sa Elizalde Village, dyan sa Maco, tsaka dun nga sa Mawab, isang area sa Mawab, which is yung kalapit na ano, no, na town dyan sa Maco. So ano itong inconsistency?
Yan. Oo. Linawin natin yan. Yung mga binanggit na yan sa Elizalde, Barangay Elizalde sa Maco at saka yung sa Mawab, ito yung mga public cemetery. Dito kasi ililibing ng sabay-sabay. Pero hindi nga ito sa isang pit, no, ihuhulog or kumbaga ilalaglag or ilalagay nga yung mga labi, no? Kumbaga meron pa rin silang separate areas each yung mga labi na yan na ina-identify nila as kumbaga paglilibingan ng mga unidentified. At dito rin sa mga nabanggit na sementeryo, sa mga public cemetery na ito, dito rin ililibing nga yung mga identified bodies naman, no, na nagsimula na nga rin kahapon, dinadasalan. Mabigat, no, yung pakiramdam sa ginagawang misa kasi nga talagang ramdam mo yung pagkawala ng maraming bilang ng mga tao sa isang pamilya lamang, sa isang iglap dahil nga sa landslide.
Mon, yung mga biktima na nawawala pa, no? Or, oh, actually, yung mga missing, pwede ba yung mga kamag-anak nila ay pumunta na diretso rin sa mga punerarya? Kasi sa ngayon, di ba, search and retrieval ngayon, di ba? So, ina-assume na, parang hoping against hope tayo na meron pang mahuhukay na buhay, no? Pwede ba silang pumunta doon? Baka kasi magdagsaan, hindi ko alam kung bawal or advisable ba to do that?
Nako, hindi na talaga mapigilan ng mga kamag-anak, Chiki, na talagang pumunta. Dalawa yung pinupuntahan nila. Una, sa Incident Command Post kasi doon yung unang bagsak ng mga labi na nahuhukay mula sa ground zero. And then afterwards, kapag nalinis ng konti at natag, no, yung mga labi na nanggaling nga sa ground zero, dadalhin na to sa punerarya. So doon naman yung second area na pinupuntahan din ng mga kamag-anak na umaasang magmamatch na yung mga nakukuhang labi sa kanilang mga mahal sa buhay. So allowed naman sila, no, na mag-check. Basta nandyan na yung mga tauhan ng NBI At kasi nga isa sa ilalim na rin ito sa proper, kumbaga, post-mortem na ginagawa nilang proseso dito sa mga naturang bangkay na nahuhukay mula sa nangyaring landslide, Chiki.
Mon, paglilinaw lang kanina, sabi mo nasa 90 na, no, yung kabuoang bilang, 90 more or less yung kabuoang bilang ng mga namatay. Pero kahapon nasa 70 plus lang yung iyong report eh. But then, ngayong araw bumaba sa 14 yung unidentified. So ibig sabihin ba nito yung mga nadagdag na mga na-recover na mga labi, identified na, na natukoy na agad ng mga kamag-anak?
Tama, tama. Mabilis na tukoy yung mga kamag-anak na mga nadagdag dito, no? At mabilis din yung pagdagdag ng bilang. Actually, may mga nakakagulat at talagang kinukumpirma nga natin ito kasi nga nadagdagan yung bilang ng mga patay pero yung missing nananatili naman sa 37, 38 kahapon, 37 naman ngayon. So, ang liit lamang ng difference ng missing, ibig sabihin may mga nadagdag talagang patay na na-identify na pawang mga empleyado ng Apex Mining Company. Kaya madali din sila na-identify naman ng mga otoridad.
Okay, ako magpa-follow up lang, Mon, tungkol sa kanilang relokasyon o kaya ay yung kung saan yung pwede na talaga silang doon na manirahan na hindi natatakot ano na sila ay pwedeng maging biktima ulit ng landslide.
Oo, Jovi, kasi ang Mines and Geosciences Bureau eh talagang naglabas na ng isang mapa. Sayang, hindi ko lang naipadala ngayon dyan. At itong mapa na ito, yung initial assessment nila sa bayan ng Maco.
Oo, actually yun.
At lumalabas sa mapang ito, sa bayan ng Maco, halos kulay pula lahat ng mga barangay na nandito.
Ay?
It means high risk sa pagkakaroon ng
So medyo
Hala.
landslide, no, o pagguho ng lupa.
malayo.
May mga ilang portion na green or safe pa naman pagstayan pero napakaliit nun sa mga kulay pula, no? Sayang hindi ko lang napadala pero ihahabol na lang mamaya siguro para mapakita lang din dyan sa ating mga nanonood sa STL. Pangalawa, no, itong mga areas na ito, it indicates na talagang masinsinan yung pag-aaral at ginagawa ng mga eksperto mula sa MGB kasi natanong din natin bakit din nilang gawing relocation site yung nauna nilang na-identify noong 2008 kasi meron naman na eh. Hindi lang ito natirhan. Ang problema, ang sinasabi din ng MGB, hindi ito pwedeng basta-basta patirhan kasi nagbago na, no, ang layo na nung lapse nung time from 2008 to the present na maaaring nagkaroon na ng difference in terms of topography, yung binakabundok, dahil nga sa mga ulan, saka sa mga earthquake na nararanasan, maaaring yung moderate risk noon, baka high risk na ngayon.
Yeah.
So ito yung mga concerns ng mga authorities na hindi nila basta-basta pwede sabihin na pwede pa ulit dyan, no?
Yes.
So ito yung mga inaaral nila, kaya bumalik muna sila ngayon sa central office dyan sa Maynila para nga i-plot ulit itong mga bagay na ito at mabilis namang ma-identify para nga masabi na kaagad na pwede na itong maging relocation site permanently ng mga residente.
Yeah.
Well, nasagot na nga ni Mon yung tanong ko kasi tanong ko sana kay Mon ay bakit nga ba may nagtayo ng mga bahay dun sa no-build zone at ba't hindi napigilan ng LGU? So yun na nga pala.
Malapit eh. Malapit doon sa workplace.
Oo. Oo.
Pero well, sa ngayon, base doon sa dinidiscuss ni Mon na parang mapa, no, eh, lalong naging mas dangerous kaya kailangan mas malayo pa, no, Mon, if ever.
Tama, tama. Kaya kailangan talaga ma-identify muna kahit kasi malayo, kung hindi pa rin talaga safe, eh, hindi pa rin ito pwede talaga ma-identify na pwedeng maging relocation site. Itong na-identify na temporary relocation site, ito medyo pwede daw, no? Ang problema kasi private property itong pagtatayuan ng temporary relocation site, kaya hindi nila pwedeng gawin itong pinakamagiging area na nila para panirhan, no? Ito ay pansamantala lamang para nga maialis sila sa school at habang hinahanap pa yung pinaka-relocation site for them.
Okay.
Nako, mahaba-haba pa yung ano na yan, hihintayin natin na development.
Jovi, Chiki, Maricel.
Maraming salamat sa iyo, Mon Gualvez.